So, today ay gagawa si Mama ng anong tawag dyan, Ma?
Yung parang maruya ba?
Oo. So, ayan yung saging na balatan na. Ito ay fresh.
Get the gloves again.
So, kalahati lang. Tapos,
Mm.
oh, tapos,
Why are you flattening the...
ipa-flatten hanggang sa humaba siya.
Ew, that looks so weird.
Ganyan lang. Okay.
Niluto mo daw pag para ano. Dapat ano.
So, ito yung ginamit na harina. Tian Chiao. Ayan. Update sa ginagawa ni Mama. Ayan na ang kanyang napisa. Ito pa. Oh, ang dami yan. Mga ilang piraso pala yan na saging. Hindi ko nabilang.
Ayan, ano.
So, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Yung dagkit.
Ayan, nilubog na ni Mama.
Hindi kaya.
Sakto lang yan. Kasi inano ko yung instruction doon. Nakalagay 340 ml. Maniwala ka sa akin. So, ipiprito na ni Mama. Ano napuputol, Ma? So, medyo challenging yung gagawin ni Mama, pero kaya.
Kasi nga ano. Masyado kasing malapot.
Aba, yun ang instruction doon. Mukha naman bagang okay. Ayan, oh.
Oo, kasi prinito naman natin ng ano. Pinaplat mo lang yung saging. Kasi pag bilog baga, parang ang hirap anuhin. Ito.
Lapit mo na konti para hindi nagtutulo. Wow! Parang nakakagutom.
Yung Thailander.
Yun.
Nakita kong
Nabaliktad na ho.
nagkit. Baliktad naman natin.
Iba, oo.
Ayan na. Ipi-plating na para ano, maganda sa paningin, makabenta ng marami.
Ganyan na ganyan nga yung si
Alin?
Tutin. Ganyan nga yung pagkaprito nga niya.
Yeah. Looks so yummy.
Kaso dumikit na ba yung iba? Ano?
Kasi nga may ano, may asukal.
Ganun ba yun? Asukal talaga ang salarin?
Oo, madikit na. Pero sa Pilipinas, yung dikit-dikit sila, di ba?
Oo, bakit? Pag ganun, okay naman.
Wala man tayong dahon na panglagayan noon.
Yung dahon niya, yung sa...
Kakao.
Guys, ito na yung ano, saging. Naprito na ni Camille.
Okay.
And this is
Oh.
Oh, let's eat na.
our food for tonight.
Ay!
Wow, I need to wash my hands. I already washed my hands.
Okay, very good. There. Okay, you wanna try?
Yeah.
Okay. Tell Mama, how is it? Yummy?
Yeah.
Mm-hmm.
Parang ketchup.
Tikman na natin. Ang sarap nga.
Dumikit ka, ano?
Mm-hmm.